Mga iba't ibang kapangyarihan ng mutya. Ang mutya ay mayaman sa simbolismo at kapangyarihan. Narito ang ilan sa mga pangunahing uri ng mutya at ang kanilang mga kapangyarihan at kakayahan. Narito ang mga uri ng mutya at ang kanilang kapangyarihan. Mutya ng saging, nagdadala ng swerte at kasaganaan. Kadalasang ginagamit sa mga ritual para sa pag-aani. Mutya ng gabi, nagbibigay ng proteksyon laban sa mga masasamang espiritu. Kilala rin sa kakayahang magdala ng kapayapaan sa tahanan. Mutya ng langka, nagpapalakas ng loob at tiwala sa sarili. Ginagamit ng mga tao na nais makamit ang kanilang mga pangarap. Mutya ng unggoy, nagbibigay ng kakayahang magtago at maging maingat angkop para sa mga taong nasa panganib o may mga kaaway. Mutya ng taklobo, nagdadala ng kasaganaan sa mga negosyo, tumutulong sa pagdami ng mga ani o kita mula sa mga produkto. Mutya ng apoy, nagbibigay ng lakas at tapang, lalo na sa mga sundalo. Nagpapalakas ng determinasyon sa mga hamon. Mutya ng tubig, nagpapalakas ng pagmamahal at pagkakaibigan. Nakakatulong sa mga relasyon at pakikipag-ugnayan. Mutya ng hangin, nagbibigay ng pasensya at kakayahang makatiis. Tumutulong sa mga tao na maging mapagpasensya sa mga pagsubok. Mutya ng lupa, nagpapalakas ng pagkumbaba at paggalang sa kalikasan. Mahalaga sa mga magsasaka at mga taong nagtatanim. Kahalagahan ng mutya sa kultura. Ang mutya ay hindi lamang isang anting-anting, kundi simbolo rin ng mga tradisyon at ilang paniniwala dito. Ito ay ginagamit sa iba't ibang ritual at seremonya, at may malalim na koneksyon sa kalikasan at sa mga espiritu. Ang bawat mutya ay may kanya-kanyang kwento at kahulugan na nagpapayaman sa ating kultura at pagkakakilanlan. Sa kabuuan, ang mutya ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng tao at ng mga supernatural na puwersa. Nagbibigay ng lakas at proteksyon sa mga gumagamit nito. Kung nagustuhan mo ang pinag-usapan natin ngayon, Kalufet, mag-follow ka lang at madami pa tayong pag-uusapan.